Handog sa atin ni Kuneho.
Solid yung anghang. Sumisiksik.
Nga naging ending ako si Kuneho. Hello mga Kabs and welcome back dito sa Kabs Chez Channel. And today ay meron na naman tayong bisita. Eh, pagpasensyahan nyo na, medyo busy lang ngayon. Hintayin natin yung bisita natin at malamang eh, pamilyar na pamilyar kayo sa bisita natin to. Siya po si Kuneho. So, siya yung palaging gumagawa nito dati. Pero ngayon nga ay uh, meron na siyang trabaho sa labas. Pero inimbitahan natin siya na pumunta dito sa backyard dahil meron tayong maliit na sorpresa para sa kanya. Ang sorpresa na to eh tungkol sa something na magagamit niya na gusto niyang umpisahan pero hindi niya lang alam paano i-execute. So mamaya kapag binigay natin yung regalo na yon, sigurado ako matutuwa yon. Sana kapag natanggap niya yon eh, talagang ma-motivate na siya at uh, talagang gawin niya na dahil matagal naman na niyang pangarap yon. Gusto ko maging tulay din para maituloy niya yung pangarap na yon. Sa mga oras na to, hinihintay ko lang siya kasi past nine A M pa lang po ang usapan namin, ten A M. Mamaya-maya eh, pag dumating na siya, mag-umpisa na tayo mag-video at may lulutuin tayo. Siguro siya na lang din magluto para ma-execute niya yung uh, pangarap niyang gustong gawin. Sa mga hindi familiar kay Kuneho ha, bigyan natin siya ng isang magandang introduction. Let's go!
Ito si Joseph o mas kilala bilang si Kuneho sa Team Canlas T V. Siya ang O G na lechonero ng business side at production crew naman kapag backyard vlog. Marahil ay gulong-gulo din kayo kung ba't lulubog lilitaw itong si Kuneho. Sa kasalukuyan ay meron siyang priority na trabaho at may pamilya ng inuuwian at dalawang anak kaya doble kayod sa trabaho. Madalas nyo siyang mapanood sa mga bonus clips ng Team Canlas at para na ring anak o kapamilya ang turing namin sa kanya. Isa sa mga pinakamasipag kong nakilala, walang arte, madiskarte at higit sa lahat, purong natural at magaling makisama. At sa tagal na nga naming magkakilala ay naging aspiring vlogger din naman siya. Kabisado na niya yung mga linya, mga dapat gawin at madalas siyang mahawa sa energy namin pa magkakasama. Kaya naman sa abot ng aking makakaya ay gusto ko sanang tuparin yung mga related sa gusto niya. At sa araw na to, samahan niyo akong tuparin at mas kilalanin pa natin siya. Lingid sa kanyang kaalaman ay gusto ko siyang i-promote kaya pinagawan ko na rin siya ng channel niya. At sana sa mga Kabs nating manonood nito ay samahan niyo akong suportahan itong munting kampanya. Isa tong motivation para umakyat tayo ng sabay-sabay at sama-sama.
Yeah, mga Kabs, andito na yung bisita natin, si Kuneho. At ito na yung ano, ni-request mo. Kuneho, yung chicken barbecue daw.
Yun.
Meron siyang gagawing chicken barbecue na hindi iniihaw. O, Kuneho, kamusta mo na mga Kabs natin?
Kumusta kayo mga Kabs? Nandito nga ulit pala sa harapan nyo si Kuneho, syempre.
<laughs> Ito.
At kasama natin si Kabs.
Siyempre, andito ako.
Oo nga, no, sa'yo pala channel doon, no?
<laughs> Channel ko. <laughs> Teka, palit tayo pwesto dito.
<laughs> Ako dito ako.
Kasi sa episode na ito, ikaw magluluto eh.
Yun.
Bali, sinabi ko yata kanina sa mga Kabs na siya yung magluluto at uh, parang magwo-walk ka pa. Ito, ito yung request mo manok. Ano pag gagawin natin dyan? Paano yung chicken barbecue na yan?
Meron tayong manok dito. May wings, may thigh. Ilalagay lang natin to dito sa pan. Lahat na yan. Sama-sama na yan.
Expert?
Tapos lagyan na rin natin ng kalamansi.
Pampalasa din yan. Lagyan na rin natin ng toyo. Siyempre, tsaka sibuyas at yung bawang. Lagyan na rin natin ng laurel para pampabango. Para may dagdag aroma, siyempre.
Wow! Expert!
Tsaka ilagyan natin natin asukal. Brown ginamit natin para maganda tignan yung kulay. Tsaka pampamatamis na rin yan. Lagyan na rin natin ng pineapple juice. Mga one cup siguro ilalagay natin. Yung tamang-tama lang. Lagay na rin natin tong banana ketchup. Siguro mga kalahati lang. Hindi muna natin ito ubusin.
Ang barbecue nga, no, Sep?
Oo.
Hindi ni Kuneho pala, may ganito ka pa recipe, ha?
Pero di natin siguro ihawin to.
Hindi, sabi mo, chicken barbecue na hindi iniihaw, eh.
Mm.
Pero alam ko wala to sa listahan mo, Kuneho, pero lagyan natin ng twist.
Nako.
Maraming maraming sili, mga kab. Hindi siguro ganito. Hiwain ko na sa gitna, no?
Oo, para mas maanghang, mas masarap.
Kumatas.
Oh. Tsaka na natin lagyan ng soda. Siyempre.
Sumasabog. <laughs> Uy! Sige.
Diretso ko na to.
Ayan. O, diretso mo na.
<laughs> Oh, tama na yon.
Kala ko magsashower tayo dito, eh. Ito na.
Konti-konti lang.
Medyo naiwan na sa gitna yung iba dito. Siguro, kakatas na yan mamaya. Oh. Spicy!
Ilagay natin to lahat. Yan.
Lahat talaga. Diyos ko po.
Para mas masarap. Haluin na natin to. Mukhang hindi pantay yung pagkahalo ko, Kabs Chez. Kamayin ko na, no?
Oh, hindi.
Kakamayin ko na.
Ay, okay lang, okay lang, okay lang. Sige.
Ready naman ako eh.
Akala ko kakamayin mo lang. May gloves naman pala.
Mm-hmm.
Malinis pala. Tama naman yan. Pagka ganyan, pwede rin gumamit ng gloves. Pero kung naghugas ka naman, pwede rin naman kamayin lang. Ayan, gumanda kulay. Barbecue na nga siya, no, Kuneho? Teka, may nakita ako dito, Kuneho. Hindi mo ba nalagay ito?
Ano yan? Ay, oo nga, paminta.
Paminta. Yan, para smoky. <laughs>
<laughs> Sa akin.
Tutok natin.
<laughs> Yan.
Ayan, ayan, ayan. Ganito karami. Okay pa.
Ay, pwede. Sige, konti pa, konti.
Ah, ang galing pala eh.
Pwede na yan, pwede na yan.
Sukat na sukat eh. Ganyan na ganyan yung marinade ng Pinoy barbecue. Pero iniihaw yun, Sep. Ewan ko kung ano yung mga pakulo mo na hindi iniihaw na chicken barbecue.
Abangan mo lang kasi, Kabs Chez.
Mayaman pala ito.
<laughs>
<laughs> Confident ka pa ha. Sige, abangan natin mga kabs.
Siyempre, luto ko to.
Oh, ako, gusto ko rin naman makatikim ng luto mo.
Okay na yan.
Oh.
Ah, balikan natin to after twenty minutes.
Ah, pero siguro sindihan mo yung kalan, no?
Oh, siyempre, <laughs> hindi ako rin ka.
<laughs> Hindi maluluto yung walang kalan.
O ano? <laughs>
Ano, iwan mo lang dyan.
After twenty minutes, okay na to mga Kabs. Hanguin na natin to ng isa-isa.
Yan.
Lipat na natin to sila. Kasi maya-maya, prituhin natin siya ng walang mantika.
Pwede ba yun?
Oo, pwede yun. Abangan mo yun, Kabs Chez.
Kanina pa ako niyayabangan nito mga kabs ha. Tingnan nga natin. So pipritoy mo to. Yun na yung barbecue sinasabi mo.
Yun.
O, sige, tingnan natin.
Habang pinapalamig ni Kabs Chez yung manok, syempre magkulo natin tong ginamit natin kaninang pinagmarinade natin. Ito yung magiging sauce o sausawan dun sa gagawin nating barbecue na hindi inihaw. Okay na to mga Kabs, nakuha na yung lapot na gusto natin at saka yung kulay. Pwede pwede na to. Patayin na natin to mga Kabs.
At sindihan naman natin yung isang kalan.
Yun oh, tama-tama yung dating mo, Kabs Chez.
Napa, napalamig ko na, Kuneho eh. Okay na tong manok. Sabi mo, pipritoy mo. Wala mantika. Wala akong dinalang mantika. Sigurado ka ha.
Oo. Piprituin natin yan ng walang mantika.
Papanoorin natin mga kabs. Yun.
Bubuksan muna natin.
Ayan.
Siyempre. Yan.
<laughs> Kanina wala eh.
Kanina, di ko nabuksan eh.
O, sige. O, patingin nga nito. Sige na.
Yan na nga, may apoy na ba?
Luto ka lang dyan.
Lagay ko na to, Kabs Chez.
O, sige. Mainit na ba?
Baka mo.
Oo, hindi pa nga.
<laughs> Hindi pa. O, ayan mo lang.
Hintayin natin ng konti, mga two to three minutes siguro, okay na yan.
Uh, sige. Tatalon tayo pag mainit na. Yan, umuusok na, oh.
Okay na to, Kabs Chez.
Pwede na yan, oo.
Lagay ko na dyan para prito na yan.
Ganda ng tunog, ah. Okay. Totoo nga.
Lagyan din natin ng ano, pakpak.
Wala nga mantika.
Hmm. Okay na muna kasi di kasya yung iba.
Ayan muna. Ah, hindi kasya. So, mga ilang minutong ginaganyan yan.
Mabilis lang yan, mga three to five minutes lang siguro.
Parang ang importante yata dito, Kuneho, kasi yung ano niya, no, yung parang magiging barbecue siya kasi yung init na didikit dun sa balat, parang nagcha-char siya.
Oo, tama.
Parang ganun ba ang inihaw. Galing mo, ha?
After one minute, tignan natin, i-flip natin siya.
Kung ano.
Kabila naman yun.
Ayun! Yun yung sinasabi natin.
Mas maganda tignan.
So, kailangan may sunog-sunog siya. Well, yun yung masarap sa barbecue eh.
Ay, ito.
<laughs> Meron siyang ganyan eh. Tapos lagyan mo ng sauce na ginawa nito ni Kuneho. Kapag yung mga ganyang kulay na pagkakaluto, tapos dinip mo sa ganitong sarsa, sarap ng combination yan. Kanina pa tayo nagluluto dito, Kuneho. Bakit nga ba yan yung ni-request mo na bilhin ko tapos lutuin mo?
Siyempre, ito yung paborito kong manok. Tsaka mas madaling lutuin, hindi na tayo mag-iyaw-iyaw pa.
Oo.
Marami pang proseso ito.
Ah.
Napakadali lang. Madaling gayahin ng mga Kabs, siyempre.
Makes sense naman, tama. At least di ka na mausukan, di ka na magano ng uling, madudumihan pa yung mangingitim yung kamay.
Oo.
Minsan nga, pati mukha mo <laughs> mangingitim dun. Pero okay to. Tapos, ganun din naman yung gagawin eh. Parang nawawala din yung mantika. Kasi pinrito mo siya, wala mantika eh. Pero ang ganda, no? Ang ganda pakinggan na chicken barbecue na hindi inihaw. Ako si Kuneho.
Ako si Kuneho. Abangan nyo yun, mga Kabs, siyempre.
<laughs> Eh, nag-promote ako.
<laughs> Ay, abangan nyo mga Kabs, may ginawa akong YouTube channel.
Sige, sige. Sabihin mo sa kanila. <laughs>
Nakakaabang-abang, siyempre. Magluluto tayo doon.
Aba, nailusot mo pa yon.
Ay. <laughs>
<laughs> Ako si Kuneho daw. Sige. Next scene. <laughs>
Ito na yung last batch na manok natin. Limang piraso na lang, tapos na tayo. Kabs, yes, okay na sa akin. Naprito ko na.
Ininit ko ulit to, Kuneho eh. Sabi mo kanina, parang pagkukumbainin mo sila eh.
Oo, ipagsama na natin siya dyan, siyempre.
Hmm. Ay, lalagay mo na.
Oo. Lagay natin isa-isa.
Ganda niya, no? Wow.
Para hindi masira yung manok natin. Mas maganda.
Ganun pala yan.
So ngayon, okay na to. Malapot na yung sauce natin. Kasi kanina hindi pa malapot yon, kaya hindi pa natin siya hinalo.
Oo nga.
Inantay natin siya lumapot, tsaka magkakulay na maganda. Ngayon, okay na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun na yun, Kabs Chez.
Oh, <laughs> galing ah. Maganda nga naman kasi siyang tignan, mga kabs, oh. Kasi parang, ewan ko ah, pagka sa video kasi talaga nakakatakam to, pero sa personal po talagang nakakatakam pa. Mas lalo. Meron ka palang ganitong talent na tinatago ah. Chicken ba, hahaluin tong ganito.
Oo, halu-haluin lang yan.
Kumbaga, i-combine yung sarsa. Paano ba yun? Ganito na lang. Ito, may kutsara dito. Mga ganon. Paki tulungan na kita ah.
Tutong. Yun.
Kanina ka pa nagluluto, baka pagod ka na eh. Ito, haluin lang ng ganon. Oo nga no. Pakita natin. Para siyang ano, inihaw din. Ito, Kuneho. Kapag nilagyan mo siya ng sarsa, yung sauce na ginawa mo, tapos nilagyan mo ng mga ganito, yung mga char ng ganyan. Chicken barbecue nga. Tapos spicy pa.
Okay, tingnan natin yan para matikman na.
Oh. Oh, tara, plating!
Okay.
Tapos, kainan na!
Chicken barbecue na hindi inihaw, yan ang handog sa atin ni Kuneho, ang bisita natin for two days. For two days? One day lang po. <laughs>
<laughs> Sabi ko sa'yo, Kabs Chez, pwede tayo magluto ng barbecue na hindi ihawin.
Naniniwala na ako kasi mukha talaga siyang barbecue.
Yun, di ba?
Tapos maanghang-anghang pa yung amoy dito, mga kabs. Oh. Ito, kuha tayo nito. Banatan na natin agad. O, cheers tayo. Kunwari, Team Canlas episode.
Yun.
Diyos ko po, ang anghang. Pero, ang sarap ng combination.
Napakasarap.
Yung combination ng ganito, yung medyo nasusunog, tapos yung tamis, tsaka anghang, nung sarsa.
Mm-hmm.
Mm.
Barbecue, barbecue, Kabs Chez.
Oo nga. Kahit ano eh, no? Ang nawawala lang na dito na parang sa barbecue talaga, yung smoky flavor, yung usok-usok. Mm. Mm. Naanghangan ko.
Ako talagang nag-kick yung anghang niya.
<laughs> Mm. Halata naman. Mm.
Iba na natin kanin.
Oo nga pala, may kanin tayo dito. Tapos, meron tayong nireding sarsa na sobra. May sili-sili pa. Kamayin ko na rin. Hmm. Sarsa pa lang, Kuneho. Ulam na. Pwede bang kain na kami saglit, ha? Kain tayo, Kuneho.
Tanghalian kasi ngayon, Kabs Chez.
Mm.
Ito pala yung unang kain namin. Diba almusal tanghalian?
Ang sarap tanghalian.
Sabay-sabay na.
Mm.
Mm-hmm.
Brunch, saan mo ba natutunan to? Ang alam ko kasi may kapampangan version talaga nito eh. Barbecue na chicken. Mm.
Natutunan ko to. Siyempre, alam mo naman, matagal din akong nasa Team Canlas.
Mm.
Natutunan ko to kay Mother.
Ah, si Mother. Mm.
Mm-hmm. Mother, luto mo nga ako ng ano yung paborito ko.
<laughs> Mm.
Luluto agad din si Mother, ganyan.
Mm.
Napakasarap. Kaya pinapanood ko yun. Natutunan ko yun sa kanya.
Mm. May mga oras po kasi na pag out of town kami, minsan, o kaya nasa malayo kami, hindi kami makauwi agad. Minsan nandito sila, sama-sama. Si Mother, si Joseph. Kasi si Joseph parang ano dito eh, customer. Siya pa mag-a-ask kay Mother kung anong ulam. Siya na rin magre-request. Ano kadalasan pinapaluto kay Mother? Balita ko kasi, ang alam ko ha, bukod dito at saka bukod sa isang alam ko, yung pritong itlog. Ano pa yung mga pinapaluto mo kay Mother?
Yun. Pritong lieg.
Ah, pritong leeg!
Mm-hmm.
Okay din yun ah.
Yun yung pinaka gusto ko, pritong leeg.
Mm. Yung mga simpleng pagkain, yung pa yung masarap talaga eh. Ano nagawa sa bahay?
Mm-hmm. Minsan pa nga kasama na pasit canton eh. Kung napapansin nyo, laging ubos yung pasit canton.
<laughs> Yung mga pasit kanton ng mga anak ko, minsan wala.
<laughs> Ako po yun! Ako po yun.
Ikaw pala yun.
<laughs> Ako tumitira doon.
Lalo yung mga pula, no? Yung kulay pula, saka yung migoreng.
Ay, oo.
Ito, habang magkasama tayo ngayon, total guest naman kita ngayon, no, Sep?
Mm-hmm.
Para rin malaman ng mga kabs natin. I-refresh mo nga, kailan tayo unang nagkita at nagkakilala?
Matagal na matagal na yun. Ano pa lang ako, ah, uh, dicer pa lang ako sa Baymax Grocery yon.
Ay, oo nga. Mm-hmm.
Tapos, inimbitahan ako ng tropa ko sa Baymax na na birthday ng tropa niya.
Mm-hmm.
Pumunta kami doon, nag-inuman. So, yung mga kasama ko nag-uwian na. Ako na lang mag-isa doon sa table namin, tapos nasa kabila sila Kabs Chez.
Mm-hmm.
Hindi pa siya Kabs Chez noon. No? Yung trabaho niya sa bahay pa lang, ganun.
<laughs> Chess pa lang.
Oo.
<laughs> Actually, Paul pa lang, Paul.
<laughs> Ayun.
Ang tawag sa akin sa trabaho, Paul eh.
So, yun. Nakikita nila ako, tinawag ako ni Kabs Chez na, uy, ba't nandiyan ka pa?
Mm.
Sino hinihintay mo? Ganon.
Mm.
Tapos sabi ko, ah, iniwan na kasi ako ng mga kainuman ko. Sabi ko, eh gusto ko pang uminom.
Mm. Totoo nga. Mm.
Sabi ni Kabs Chez na, ah, pwede to, yayain natin sa, sa susunod na inuman.
<laughs> Ah.
At yun na, tuloy-tuloy na yung pagpunta ko sa kanila.
Tama. Kasi naalala ko yun. Uh, sabi ko, tumba na lahat ng mga nagiinuman dito sa lugar na to. Bakit ito parang gustong-gusto pa uminom? Buhay na buhay pa siya eh. Kasi hindi, kasi nung mga panahon yun, parang teenager ka pa lang eh.
Mm-hmm.
Bata pa po siya nun. Medyo may agwat din ang edara namin. Di ko na lang sasabihin kung ilang taon. Basta, kumbaga parang sa magkapatid eh, kuya talaga.
Mm-hmm.
Medyo ma, may gap talaga. Kaya siguro malakas siya uminom. Ang lakas mo uminom nun. Ako nun nasa twenties pa lang. Yata. Oo, oh, twenties pa lang ako nun.
Mm-hmm. Nasa ano pa lang ako nun, mga eighteen, mga ganun.
Mm. Lagpas sampung taon na yun. Tapos simula nun, eh di yun nga. Sabi niya, magkakayayaan. Di nagkakayayaan kami. Hanggang sa tumira siya sa amin. <laughs> Ayaw umuwi. Tumira ka sa amin ng mga halos isang buwan din yata o ilang linggo. Napasarap.
Uwi ng saglit lang, kukuha lang ng damit.
Oo.
Tapos doon na naman ulit, laban na naman.
Yun, ganun lang yung naging buhay. Kasi mga panahon na yun, home base, home base pa. So lagi ako nasa bahay. Tapos hanggang nagbablog na. Nung una wala pa si Kuneho. Until, ay kailangan yata meron ano dito, parang nakakasama din. Siyempre priority ko mga kaibigan. So inuna ko si Joseph. Ayun, si Kuneho. Joseph po pangalan sa totoong buhay. Kaya Joseph ako ng Joseph. Kanina pa ako <laughs> nagjo-Joseph eh. Ayan po si Kuneho. Ayun, the rest is history. Lagi na siya nasa amin. Yun nga lang, may mga times sa Team Canlas na lulubog lilitaw yan. Minsan wala, minsan nandyan. Eh alam nyo naman yung transition na high. Hey. Time check ulit tayo mga Kabs, six thirty-five. Dapat six o'clock tayo alis. Kaya Jumbo at Mayor, kung napapanood nyo to, ito talaga may sala. Ano na? Hey. Ano na? <laughs> Sabi niya lang, hey. Hey. Ano? Ba't ngayon ka lang? Suki po ng late yan. Pero ayun, minsan may nakukuha kang trabaho sa labas, eh, syempre, i-full time mo yon. Tapos kapag ka wala naman siyang mapasukan, nababalik naman siya sa amin. Ganun lang naman ang nangyayari. Parang naririnig ko na aanghang ka na.
Mm.
Masyado.
Solid yung anghang niya, napakasarap. Talagang sumisiksik.
Hey!
Sumisiksik talaga, solid.
<laughs> Ako naman pinapawisan. Ano yung binitaw mo kanina? Ako si Kuneho.
Ay!
Hmm. Kwento mo naman.
Ako si Kuneho. Ba't nga ba ako si Kuneho?
Hmm.
Yun. <laughs> Abangan nyo yun mga kabs.
Ewan ko sa'yo. <laughs> Ah, maganda sagutin mo sa channel mo.
Mm-hmm.
Kasi bago kami nag-video, di ba, bago tayo nag-video nito, itong araw na to, si Kuneho po kanina ay gumawa ng YouTube account niya sa mismong cellphone niya. Para in any case na mabanggit niya dito, baka sakaling masuportahan niyo siya, mabisita niyo yung channel niya. Sana searchable na, no? Pero kung hindi pa searchable, lagay natin yung link sa description ng video na to.
Abang-abangan nyo mga kabs. Mm-hmm.
O kaya sa comment. Anong mga balak mong gawin dun sa channel mo na yon?
Halos kain din naman. Siguro yung luto, iba-iba. Basta more kain-kain tayo doon. Kainan tayo doon. Magluluto man tayo. Yung mga simpleng luto lang. Yung mga lutong bahay. Diba?
Hmm. Sanay na yan, kumbaga, si Kuneho sa tagal niya kaming nakasama sa backyard, sa likod ng camera. Alam na niyang laruin yan at alam ko, alam ko sa sarili ko, sa obserbasyon ko, na gustong-gusto niya yung pagbablog. Yun nga lang siguro, eh, kulang lang sa motibasyon. Siguro, pag napanood ng mga kapsana, baka ma-motivate ka na pilitin ka na.
Mm.
Teka, pinapawisan po ako, hindi ako umiyak ah. <laughs> Nakahang-anghang nga. Hindi maanghang. Ang daming sili. <laughs> Hindi naman. Ayun, nakita ko naman na gustong-gusto niya talaga yung pagbablog. Kaya sabi ko, ang sabot ng mga kaya ko, eh, tutulong, tutulong tayo. Katulad dito. Bago kami gumawa ng video, ba't di ka gumawa ng account? Tapos i-display natin dito, baka sakali, yung mga solid cups natin, kilala ka naman, familiar naman sila sa'yo. Tapos, anong gagawin mo doon? Pwede naman kumain ka lang, pwede naman magluto ka lang, mga ganun-ganun ba? Basta ikaw na pumili kung anong pangalan mo. At yun nga naging ending, ako si Kuneho. Nailalagay natin dyan kung mahahanap ko, pero kung hindi, lilink natin. Sa ngayon kasi medyo mahirap pa siyang i-search dahil syempre bago lang, tas walang laman.
Wala pa na-upload.
Sabi ko sa kanya, mag-upload ka kanina, mag-upload ka kahit ano, kahit one minute para lang ma-search. So kung may nakikita man kayo ngayon na video doon, eh isang one minute lang yun na mabilis para lang may laman. So yun. Nga pala, dati, anong tawag mo sa kanila? Mga subscriber mo?
Mga kabani! <laughs> Kasi ako Kuneho.
<laughs>
Mga kabani!
Bag...
<laughs> Ay!
Bag... <laughs> Bugs Bunny!
Mga kabani! <laughs> Basta mga kabani.
Mga kabani. Kung dati, alam ko familiar din kayo, no? Dati familiar kayo, buddy. Kasi backyard buddies. Ngayon, bunny.
Mm-hmm.
Letter N naman. Doon ko nakita ng ano, doon ko nakitaan si Kuneho ng potential nung nagkaroon sila ng backyard buddy ni Ocho. Familiar din naman kayo, nagkaroon talaga ng backyard buddy. At nakikita ko doon na gusto mo yung ginagawa mo. Kasi nagdidirect din ako dati doon eh, nung bago-bago pa, nung mga unang upload pa. Kaya niyang maging natural, kaya mong magluto, at uh, kaya mong kumain. Ubos na nga eh. <laughs> Wala na.
Kanina pa, nakadalawa na nga ako.
<laughs> Medyo ano lang, siguro nakukuha naman sa experience yan, no? Yung uh, pag maraming beses ka na humarap sa camera, mawawala na yung cringe.
Nahiya.
Kaya mapapansin nyo sa Backyard Buddy, syempre, di ba, medyo cringe pa yung type ng mga video nila kasi syempre bago lang sila at Uh, pinipilit nilang aralin kung uh, paano maging natural, which is normal naman yon, talagang uh, ganun. And isa pa, kaya siguro medyo <laughs> awkward pa, uh, medyo okay naman, pero may masasense mo naman na minsan awkward siya. Sa totoong buhay kasi, hindi naman talaga kayo nagkita ng matagal ni Ocho. Kumbaga dito na lang sa Team Canlas sila nagkakilala ng close-close.
Ah, oo. Mm, dito na.
So, yung chemistry ba, parang ganun.
Dito na yan.
Pero subukan natin this time naman, kabani.
Mm-hmm.
<laughs> Ako si Kuneho. So anong plano mo pag mag-upload ka? Sa bahay nyo? Sa may backyard kayo? Ano?
Siguro, bahay dito.
Mm-hmm.
Kung saan pwede, doon tayo.
Pwede ka dito.
Mm.
Mag-upload ka dito ng Ako si Kuneho. Hmm, anong gamit mo?
Kaya tara, samahan nyo ako.
Pwede, yung cellphone mo kanina, pwede yun?
Pe, mababa lang yun. Try natin yun. Kasi sixty-four na rin naman yun.
Mm.
Kaso three gig lang RAM.
Paano yung mga mic mo? Ganun. Sino magbablog sa'yo? Sino magkakamera?
Si Perry. <laughs> Sino ba ba si Perry? Ay, kaya nandiyan si...
Nagda-drive yan sa amin eh.
Ay, yung ano.
Baka wala na dito.
<laughs>
Hmm, paano nga ba? Basta problema mo na yun. Basta kaya mong gawin, no?
Oo.
Basta gusto mo.
Upload. Mag-upload tayo mga Kabs.
Mm.
Abangan nyo lang. Ulit, ako si Kuneho. Abangan nyo ko doon sa kabila. I-search nyo na sa YouTube channel. I-search. <laughs> Ang anghang.
<laughs> Wala na. Totoo na talaga. <laughs>
Ulit, i-search nyo ako si Kuneho sa YouTube channel nyo mga Kabs.
Mm. <laughs>
Huwag nyo nang kalimutan i-click yung notification bell na mag-subscribe, mag-subscribe na kayo dyan <laughs> para ma, ma, mapanood nyo yung mga upload kong video. Siyempre.
Sige, sinisinok na po siya.
Mm-hmm. Ang anghang.
Para sa ano. Siya nga pala, dahil nasa Kabs Chez Channel po tayo ngayon, at uh, siyempre mga kapamilya o mga nakasama ng Team Canlas T V ang palaging nafe-feature dito. Kala nung, nung nakaraan nga eh, yung Casa Canlas, tapos sila Mother, sila Jumbo, sila Wency, sila Camera Woman, tsaka ka muna Perya.
Ay.
<laughs> Wala pa siya eh. Wala pa si Perry Shaker eh.
Perry.
Kuneho po muna. Kuneho, alam mo naman ang mga istoryahan dito sa Kabs Chez Channel. Alam mo na merong mga something dito. Alam mo naman, di ba? Pero hindi mo alam kung ano.
Oh, napanood ko kay Madi. Oo.
Pero sinabi ko sa intro kanina. Wala ka pa nun. Kaya pinapunta ko ng ten, tapos pinapunta ko si Jumbo ng nine para mapag-intro na kami.
Sayang.
At meron akong uh, inasikaso para sa'yo, para makumpleto ko to. Kasama ko si Camera Woman kagabi. Pumunta kami sa mall. Tapos naglakad-lakad kami. Papunta dun sa may mga green na lugar. Tapos dumiretso kami dun. Tapos lagi kaming tinatawag ng ganito, dito, dito, dito.
Ha?
Oo.
Alam ko na.
Oo.
Talong po, talong. <laughs>
<laughs> Hindi. Hindi, hindi. Tutulungan tayo ni Shaker Perry. Shaker Perry, paabot naman ang iyong, uh, ang tawag dyan? Kawali o palanggana. Tanggalin mo na yung takip. Dahil, ay, may plato! Ito pala ang ating regalo para sa'yo.
Anong ulam yan? Ay! Maraming <laughs> salamat, Kabs Chez! Malaking tulong to kasi pag syempre mag-upload ako, kakain, di ba?
Oo, plating.
Kailangan to. Mga plating, di ba?
Plating.
At ganun lang.
Ah. Ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat, mga Kabs. <laughs>
<laughs> Bakit kasi may plato? O, balik natin yung plato. Balik natin yung plato.
Ay, balik, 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 balik.
O, ulitin natin. Kunwari, hindi nangyari yon. Ito pa lang. Ayan, mga kabs. Oh.
Ano ba yan?
O, buksan mo. Ah, nagpunas na.
Tingnan natin.
Nagpunas na, nagpunas na.
Baka ano eh.
Sige. Oh, huwag mo pipintahan.
Uy.
Huwag mo pipintahan. Isang bukasan na lang. Nanonood din ang mga kabs. Nag-aabang din yung mga yan. <laughs>
<laughs> Yan na!
Ayan na, alauna, alas dos.
Yan na! Isa! Dalawa! Tatlo!
Oh! Vlogging kit! Oh, yan.
Thank you! Eh, ito talaga yung pinakagusto ko sa lahat.
Oh, tripod.
Eh, gaganyan.
Actually, yung tripod na yan, Sep, yan yung gamit ko nung pumunta kami in Dubai. So, meron kaming episode doon na mga Dubai episode, lalo-lalo na nung in-interview ko si Chef J P. Yan yun. Bluetooth operated na yan, so hindi ka na mahihirapan. Tapos ito, wireless mic katulad ng nakasabit sa'yo ngayon.
Yun, may mic na nga.
Yan naman yung gagamitin mong pang camera na cellphone.
May cellphone pa nga.
I-exclusive mo lang yan sa pagbablog mo.
Mm-hmm.
Yung cellphone mo, cellphone mo pa rin yan. Tapos pagbukas mo dyan, ilagin mo yung YouTube mo dyan. Kasi ito naman yung mic, Bluetooth operated din to. Uh, make sure na lagi siyang naka-on para kapag nag-vlog kayo may audio. Mamaya hindi mo ma-on eh. Para marinig nila yung uh, quality ng audio mo.
So, yun, may starter pack na tayo mga kabani.
<laughs> Ayan, mga kabani, suportahan po natin. Ako si Kuneho, baka sakali makapag-umpisa na siya dyan. Binibigay ko yan bilang motivation sa'yo na ipagpatuloy kung ano man yung nasimulan mo dati. Alam ko naman gustong-gusto mong gawin yan.
Maraming maraming salamat. Unang-una, syempre, kay Kabs Chez. At sa bumubuo ng Team Canlas, syempre kasama na dyan si Camera Woman. Syempre, sa pagtitiwala, sana tuloy-tuloy na to. Ito na yung umpisa. Nasimulan na natin. Hanggang dulo na to. Let's go!
Oy, ang sarap nun.
Malapit na akong bumalik mga Kabs. Abang-abang lang kayo. Huwag niyong kalimutan ulit. Ako si Kuneho sa YouTube channel ko. Kita-kita tayo doon.
Akala ko isasara mo na yung video, eh, bye peace out na. <laughs> Ayun, palakpakan naman natin, pero palakpakan natin. Ako si Kuneho, hindi makapalakpak yung mga nasa likod eh. Kasi may hawak silang camera eh. Ako si Kuneho, ipagpatuloy mo yan. Si Kuneho po, isa sa prodigal son ng Team Canlas T V simula pa noon at uh, talagang loyal sa atin. Uh, kumbaga, kung may anak sa labas, siya po ang anak sa labas. <laughs> Yan si Kuneho. Kumbaga, dugo-dugo pa rin. Parang ganun ang turingan namin dito sa Team Canlas T V. Maraming maraming salamat. Pasensya na kayo, medyo umaba, no? Kasi syempre may cooking pa. Tapos, mamaya, lagyan natin ng bonus clip. Buksan mo to. Kasi hindi mo, wala nang chance na mabuksan kasi madudumi pa kamay namin.
Oo, sige.
Uh, bonus-bonus clip na lang. Magkita po tayo sa bonus clip ng video na to. Hanggang dito na muna. Wala pong official outro ang channel na to. Basta lagi ko lang sinasabi na legit po ang account na to. Ako mismo gumawa nito. Hindi fake account to. Wala akong sinasabi pagka ganun-ganon. Babay lang. Kaya magbabay na tayo.
Bye-bye!
Bye-bye! Alright, let's go! Kuneho, ako si Kuneho. Alright.
Uy! Hindi!
<laughs>
Ano ba yan? <laughs> Mic check, mic check.
Oh,
No?
Buksan mo!
Oo.
Uy, uy, uy!
Nakatakip pa, nakatakip pa.
Siyempre.
Ayun nga lang matanggal.
Hindi, permanente talaga yan, Sep.
Ganyan talaga yan?
<laughs> Oo.
<laughs>
Display lang yan eh.
Kasi ano lang yun, eh, display.
Di ko pa na-on yan, Sep, ha.
Ito na, i-on ko na.
Mag-on ba?
Yun!
Uy, nag-on!
Maraming maraming salamat, Kabs Chez, sa buong Team Canlas, lalo-lalo na kay Ate Marie. Yun na nga, maraming maraming salamat kay, kay Kabs Chez na makapagsimula na tayo doon sa YouTube, YouTube channel natin na Ako si Kuneho. Abangan nyo yun mga Kabs. Huwag niyong kalimutan na i-click nyo na yung subscription button at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong upload o darating na upload doon sa Ako si Kuneho. Bye!
Mga Kabs, tapos na kami mag-taste test, no? Ito na po yung susunod na nag-taste test. Yung kapitbahay po natin sa Team Canlas, eh umabot na dito sa channel ng Kabs Chez. Alayin mo yun? Yan o, tirada lang, tirada.
Mm.
Bibigyan pa natin ng mic yan para A S M R. Grabe naman.
Gusto mo yung live?
<laughs> Wag! Mahirap, matigas yan. <laughs> So, hindi pa na-unbox yung ano, ayun o.
Grabe lang.
Hindi pa na-unbox yung regalo. Susunod na po sa clip na to. Let's go.
Kumakain lang ako.
<laughs> Kumakain pa po yung magte-take.